Simpleng ulam ng mga construction worker, oh. Prito. Prito na tuna yan. O yan ang talbos ng kamuti. Ano ang pagbabira? Mga idol. Ito, dito ang bahay nila ma'am. Tayo nagaluto, oh. Pero tayo rin ang naggawa ng bahay na ito. Yan. Yan, mga idol. Ay, sarap. Okay, idol. Nakakuha natin na yung isda. Lagyan na natin ng sabaw. Yun. Pinaka-the best. Yun. Ito pala ang technique mga idol. Kailangan may kunting luya. Mga idol. Yun. Lagay na natin yung talbos. Kulong kulo na mga idol. Ano? Lagay na natin yung talbos, oh, sa ating niluto. Yan. Lagyan na natin ng asin. Yan ang mga diskarte. Pero huwag natin kakalimutan yung sili mga idol. Para masarap. Yan. Natin ang sili. Yan. Yan mga idol. Yan ang mga teknik. Yan ang mga idol. Tapos na natin iluto. Ang bilis. Ito kasi dito may mga gasol. Ito na mga idol, oh. Uy. Yan. May isda. Yan ang mga idol, oh. Wow, yummy. Yan ang ulamin natin, idol. Oh, wow. Yan ang mga idol. Kakain na tayo mga idol, oh. Yan, oh, ang ulam natin. May pinirito na yan. Yung pinirito na isda. Wow, yummy ito idol. Bago ang una, ang diskarte dyan, kainin natin yung sili. Siya. Mm. Para makuha natin sarap. The best. Yan yung pamangkin ko. Yan ang kabady-body ko.